Nagbabala ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa publiko na mag-ingat at huwag uh, basta lumahok sa mga aktibidad na may kaugnayan sa People's Initiative. Ayon kay C B C P President Bishop Pablo Virgilio David, nababahala sila dahil marami ang posibleng lumagda ng hindi pinag-aaralan mabuti na ang layunin ay isinusulong na Chacha. Malinaw aniya na hindi kusa ng luha publiko kundi inisyatibo ng ilang opisyal ang pagpapalagda na panloloko at pagsasawalang bahala sa proseso ng demokrasya sa bansa. Nagbabala rin ang obispo dahil tiyak na magbibigay ng kapangyarihan sa mga mambabatas sa simpleng lagda, kaya dapat na mag-ingat, pag-aralan mabuti, pag-usapan at pag-isipan ng bawat isa ang desisyon bago pumirma. Natatangi niya ang kasalukuyan sa saligang batas dahil pinangangalagaan nito ang bawat buhay, pamilya, ang mga kababaihan, kalikasan at karapatang pantao ng mga Pilipino. Sinabi pa ng C B C P kahit itinigil na ng COMELEC ang pag-asikaso sa mga signature forms ng People's Initiative, dapat pa rin anyang maging mapagmatyag ang publiko dahil posibleng may lumutang pa rin mga hakbang para sa charter change. Para sa M B C Network News, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.